Hi guys, assalamualaikum. So, yun na nga guys, hanggang ngayon nagiging emotional talaga ako sa ginawa ng amo ko. Kasi kanina, pagkatapos namin kumain ng iftar or futur, siyempre, ako pag natapos ako yan, diretso na ako tumatayo kasi marami din akong hugasan. Tapos yung mga isa sa mga amo ko, yung panganay kasi lima yung amo ko. Apat yung hiwalay sa asawa, saka yung nanay nila, yung amo ko na matanda. So, nauna talaga ako natatapos yung panganay. So, pagkatapos niyang kumain, diretso na yan sa kusina kasi dinadala niya doon yung plato niya sa kusina. Tapos kanina, habang ako'y nasa kusina, ginatapik-tapik niya yung balikat ko habang giyakap niya ako. Sabi ko, "Bakit?" Sabi niya, sabi ko sa kanya. Sabi niya, "Bia," sabi niya, "malapit ka na umuwi," sabi niya. "Paano pag umuwi ka na? Paano na ako? Paano na yung si nanay?" Sabi ko, "Marami namang katulong na maraming katulong kayong makukuha. Hindi lang naman ako yung katulong sa ano." Sabi niya, "Oh, marami kami makukuha. Pero yung iba kasi yung sa iyo. Iba yung naano mo sa amin kasi minahal ka namin, napamahal, kumbaga napamahal na sila sa akin." Tapos sabi ko, "Napamahal ka, napamahal niyo ako eh." Sabi ko, "Ang maldita kong ano-ano, lagi akong nagagalit, lagi akong sumisigaw." Eh, sabi niya, "Kahit ka sumisigaw, pero yung heart mo maganda. Maganda yung heart mo na yung, tapos mapagmahal ka pa sa pamilya mo. Yun yung maganda sa'yo," sabi niya. "Kaya kahit marami kami akong katulong, iba pa rin yung sa'yo." Kaya sabi niya, "Kung uwi ka na lang, kung uwi ka, bumalik ka na lang, magbakasyon ka na lang hanggang sa anong gusto mong bakasyon, hanggang 6 months," ganun daw. Sabi ko, siyempre matanda na din yung mga nanay at tatay ko, sabi ko. "Kailangan ko din silang alagaan," sabi ko. So, yun, sabay yakap niya ako, tapos napaiyak na lang ako. Napaiyak na lang ako. Tapos siya umiyak din. Yung parang, yung luha niya tumutulo na. Tapos kinuha yung tissue, tapos nagpunas-punas na siya sa luha niya. So yun guys, wala, chika ko lang naman yun.
Kasi minsan talaga, mahalin natin yung mga amo natin. Kahit mahalin natin yung amo natin kasi pag naramdaman nila na mahal mo sila, mamahalin ka din nila. Ganun kasi yung ginagawa ko kahit minsan hindi kami nagkakasundo. Yung parang mahal ko sila, yung parang inaano ko talaga sila, pinapaano ko sa kanila kung ano ako. Tingnan mo ngayon, ayaw na nila ako mawala sa kanila kahit minsan talaga, ano, yung sumisigaw talaga ako, lalo na sa mga alaga ko, lalo na pag marami akong nakikitang mga tissue, mineral, ganun talaga. So, ganun lang guys. <laughs> So, yun.